Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron nga na pong tinatamong injury ngayon, si Stephen Curry. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang sinuwerte pa nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, tuluyan na nga pong nasecure ng Golden State Warriors ang pangsyam na pwesto sa standings ng Western Conference matapos matalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Denver Nuggets. Kaya kailangan na lamang nga na po ngayong gawin ng Warriors ay maipanalo ang kanilang mga susunod na game, lalong-lalo na ang kanilang next game bukas ng umaga laban sa best team sa buong N B A ngayong season na Boston Celtics na gaganapin mismo sa loob ng T D Garden. Ang problema lamang nga po mga katrops, bago pa man nga po magsimula ang kanilang laro laban sa Boston Celtics, ay may lumabas na nga pong balita na posible nga na pong hindi dito makapaglaro si Stephen Curry sa pagiging questionable nga po niya bunsod ang pagtatamo na to ng injury sa kanyang tuhod. Nasa kalagitnaan na rin naman nga po sila ng kanilang road trip kaya pagod na rin naman ang pangangatawan nga po nito. Bukod rin nga po kay Stephen Curry, ay nagdedelikado rin naman nga po na hindi dito maglaro ang kanilang rookie na si Brandin Podziemski. Samahan mo pa ng katotohanan na hindi rin dito maglalaro si Andrew Wiggins dahil sa personal na dahilan. Kaya dahil nga po dyan ay mukhang dehado na nga po agad ng sobra ngayon ng Golden State Warriors sa kanilang game laban sa Boston Celtics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sinuwerte pa nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng Lakers laban sa Denver Nuggets ngayong araw, ay napako na nga po sila sa ikasampung pwesto sa standings ng West. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin nga na po dapat mawala ng pag-asa dito ang kanilang mga fans at ang kanilang buong kupunan. Sa katunayan, medyo malayo rin naman nga po ang agwat nila sa ika-onseng team na Utah Jazz na umabot na sa five point five games matapos itong matalo rin ngayong araw laban sa Miami Heat. Kaya mukhang hindi pa nga po sila agad-agad mawawala sa play-in tournament at mahuhulog sa eleven seed ng basta-basta. Maliban na rin nga po dyan ay may pag-asa pa rin naman nga po sila na makaangat pa sa standings ng Western Conference since meron pa rin naman nga po silang sapat na laro ngayong season para makahabol. Gayong two games lang naman nga po ang kalamangan sa kanila ngayon ay ikawalong kupunan sa West na Dallas Mavericks at zero point five games lang naman nga po ang lamang sa kanila ng Golden State Warriors. Kaya may pag-asa pa nga po sila na maungusan ng mga ito basta't maipanalo lamang nga po nila ang kanilang mga susunod na game ngayong season sa loob ng kanilang home court na Crypto dot com Arena.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.